Pakainin ko yung mga chikiting ko. Napagod! Oh, ito na. Kulit ito isa. <laughs> Sinusubo. Liit-liit. Oh. Hindi natakot si Mabi. Diyan siya sa likod. Yan.
Tukan.
Si Aston, wala mo gitagaan.
Wala nga, wala.
Nakatingin lang siya, oh. Ay, dali. Wala kasing ano pa, may bote sila Christy. Ay, hindi pa nag-reply si Christy kung may bote ba.
Bote nga.
Ah. Nga.
Agay.
May purgas o sa ilalom. Ikutuhan na ako na sila kanina ba? Kain.
Agay, agay. Agay.
May pulgas siguro ang nanay nito sa ilaha.
Bakol niya kamot. Ay, parang kamot.
Ayaw kuan ha, kasi mamaak, baka mayroon ano yan, tawag, rabies.
Mabi.
Oo, nga nga. Gutom na.
Agay.
Oh, ito na, ito na, bebe. Ito, lihukan kaayo ba? Likot. Gusto nilang maglakad-lakad din eh. Yung isa busy doon, oh.
Eh.
Busy siya sa tali. Mabi!
Ang haba ng kilay, oy. Ay, ng pilik mata. Ano ba yan, kilay? Ikaw! Hala, hala, muntik ka nang mahulog! Ay, si ano to? Ano pangalan nito eh? Kaya si Mumu na kay lalaki. Ito si Mimi. Kay babae. Ito yung maingay eh.
Mimong yan, mimong.
Liit. Ay! Malapit na naman maapakan ng bata dyan.
Berbra ng mga chuy bay.
Brand, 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 joy. Bakit kasi kayo tinapon? Makulit siguro kayo, no? Maingay kayo. Ne. Ito, tigas ang ulo, gustong lumalis.
Hindi na siya. Gusto mo siya.
Hello? Okay na.
Yeah.
Ito, medyo matakaw to eh. Hindi gagalawin, Aston, ha?
Oo.
Ay, labas, ay, labas.